Inanunsyo ng Department of uh, Interior and Local Government na magiging fully integrated na ang Emergency nine one one system sa tatlumpu't apat na lungsod sa buong Pilipinas pagsapit po yan ng buwan ng Agosto. Ayon kay uh, Interior and Local Government Secretary uh, Remulla, isasama sa bagong sistema ang mga hotline at mga C C T V feed ng mga lokal na pamahalaan sa Command Center ng Department of Interior and Local Government upang mapabilis at mapahusay ang emergency response. Giit nitong si Secretary Remulla na gagamitin ang mga regional na wika tulad po ng Ilocano, Kapampangan, Tagalog, Bicolano, Waray, Bisaya at Tausug upang mas maging epektibo ang serbisyo. Ang one point four one billion pesos na proyekto ay napanalunan po ng local I T firm nitong Hulyo sais habang isinasagawa ang post-qualification process na. Hindi naman alisin ang kasalukuyang lokal na emergency hotlines, itong uh, gamit po ng mga local government unit at magsisilbi pa rin ng mga ito bilang mga backup dispatch center. Bilang dagdag suporta sa rollout, mga kabombo, nangako po si Secretary Remulla na magdadagdag ng hanggang sa isang libong mga motorsiklo at isang libong mga sasakyan para sa pambansang pulisya upang palakasin ang kanilang kakayahan na tumugon. Ipinagmamalaki naman ng uh, hepe ng pambansang pulisya, si uh, Police General Nicolas Torre the third, ang five-minute response policy ng pulisya gamit ang real-time maps, live monitoring at global positioning system tools para sa mas mabilis na aksyon sa mga insidente.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.